Yun. Yung papagawa ng electric fan. Sir, anong sakit, sir?
Ayaw po umikot ng ano.
Nang?
Isa dito po.
Ah, sige, check up natin, sir, ha, para ano. Check up natin yung ano, electric fan ni sir. Ayan na, sir. Yun. Sir, mag-like ka sa ano ko, ha. <laughs> Friend ba tayo? Ay, puta. Friend ba tayo sa ano? Ayaw umikot. Siyempre, natin gawin dito natin ano. Uy, matigas ah. So, positive, shafting bushing. Buksan natin.
Nabasa daw po eh.
Nabasa?
Opo.
Original pa lahat oh. Puta, pinahatak oh. Ay, matigas oh. Shafting bushing. Check natin motor. Motor agad. Wala pang gawa to. Resistant. 876, buhay pa. Tingnan natin yung ano, capacitor. 2UF capacitor. Para busy to, no, sir? Ba't di ka na nagbabasketball ah? Ha?
Dahil ginagawa eh.
Ha?
Dami pong ginagawa.
Nakikita kita pala nagbabasketball ngayon. Hindi na, ano. Pag ano, pag umuulan lang. <laughs> Wala ata nagbabasketball ngayon, ano?
Oo, walang dayo.
Ha?
Walang dayo.
Bakit kaya crisis ata? <laughs> Capacitor. Ayos pa. Buo pa lahat. 200, sir.
200 po. Sige po, pag ako na po. May bibili na po, balikan ko na lang po.
O sige, gawin ko na, sir, ha.
Sige po.
O, gawin na natin, guys. 200 lang. Tingnan natin 200. Yeah.
Siyempre, secure natin yung motor. Yan. Buksan natin dito. Buksan natin sa likod para safe pag labas natin, hindi matigas yung ano. Ayun. So, dito na tayo sa labas, mas maliwanag. Sa mesa ko, ano eh. Madudumihan yung mesa ko eh. Yan, buksan natin to oh. Yan, nakabukas na oh. Yun lagi. Yun palagi yung ano, bubuksan. Yan, mas maliwanag yung ano, pogi kong mukha. Ayan. Disable natin lahat para maluwag tayo gagawa. Ayan. Yung wire, hindi pa natin check up natin pero matigas yung bushing. Matigas siya, matigas. Yung wire natin ano, marami na tayong wire dyan eh. Basta sinabi natin 200, 200. Ano? Disable natin. Pati malaki oh. Pagtanggal ng ano, yan oh. Yung makapal to ha, malaki to. Hindi ito maliit. Talagang ano to. Zoom pa natin to. Ayan. Yun oh.
Buksan natin yung apat na tornilyo. Ayan. Bibili pa daw yung may-ari eh. Sana pagdating niya, tapos na tayo. Eli! Psst! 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 Eli! Eli! Ayusin muna natin yung ano natin, sarili natin. Eli! Eli! Eli kayo. Yung bushing nga, bigyan mo ko bushing. Bushing. Saka yung ano, cable tie. Ayan. So, ibig sabihin, yun, ang kinis pa sa likod, oh. Napakaganda sa likod. Harap lang talaga ang tama. Yan. Okay, tanggalin natin. Tignan nyo yung ano, hindi ano, oh. Harap ang tama. Yun, oh. Casey! Shane! Casey! Casey! Shane! Bigyan mo ko bushing dyan. Shane! Shane! Shh! Shane!
Yes!
Bushing sa shafting ko, pine thread ah.
Wait lang.
Isang bushing, isang pine thread. Alam mo na yun, nak, no? Shane.
Oh.
Pine thread.
Bibili ko ng shampoo eh. Sa akin.
Ba't basang-basa ka?
Gas-gas na guys, gas-gas. Ito industrial, oh. Lagyan natin ng pulmon. Double purpose. Saka yung ano, charger. Ito po yan, oh. Ito po, dalawang klase yung thread sa likod. Sa likod tayo magbabase dyan, ha.
Ano yan?
Yung isa, magaspang. Saka yung ano, charger. Yung isa magaspang. Ito pares na fine thread to, fine thread to. Yan oh. Yan oh. So ito ilalagay natin.
Liligo.
Yan oh.
Kaya meron din tawal mo.
So matic dito tayo ito oh. Oh. Dito tayo maglalagay ng ano. Yan, gagrind natin yan pag ano. Yun oh. Yun lang yun. Yun lang oh. Oh, ganun mo lang oh. Hawakan mo dito. Huwag mo na tanggalin yan. Kabubuhan yan, kabubuhan. Oh.
Ito ako. Tsinelas, boy.
Shane, charger! Shane! Charger. Yan oh. Oh.
Ang charger.
Hindi ko na tinanggal oh. Charger sa mo.
Charger daw na maki.
Alalayan mo lang dito. Yan oh. Pag okay na yan. Pasok na natin. Basta. Tapos, yan. Tulak natin gano'n.
Mga lakay.
Oh, napakahigpit na oh. Pag mahigpit, ano na, ayos na. Oh, pero hindi ganun lahat ha. Hindi ganito lahat yung style ng ano.
Punasan na natin yan, oh. Ayan. Yan, oh, dapat mahigpit yan. Ito, makinis na screw. Sesentro natin makinis. Hindi yung ano. Ayan, oh. Ayos na. Tulak natin. Yan, walang alog, ha. Napakaganda, oh. Lagyan natin grasa, yan, oh. Pero dapat malinis na malinis to dapat. Hindi yung mga lumang ano dyan langis. Yan, lagyan natin konti grasa yan, oh.